Ay, sorry naman, nawala tayo. Kuya ko may volume. Ang init. Ang gamol. Konti lang kanin ko, guys. Kaya judgmental. Ayos na ba? Six. Ayos na. six fifteen. Late na nga ako ma dumating dito sa bahay. Late pa ako kumain. Normally, five thirty. Kung si husband. Ready ng food. Ngayon, wala. Wala tayong kusinero. Kainis. Kamusta mga buhay-buhay niyo dyan? Galit. Wala, nag-stick yung ano. Kinukutkot. Sayang yung ano, oh. Gano'n naman tayo. Mabuhay-buhay niyo dyan, guys. Salamat sa mga suporta niyo, ha? Naku, mag-ano na ako. Hindi na ako mag long video form. Long form video. Pero short na lang tulad ni Mami Tess. Diba? Sa inam pa. Eh, last na short video ko, my God. Parang tatlo lang ang ano, views. Pero hindi na tayo nare-recommend ni Lolo. Kakaloka tong YouTube. Diba? Ay, wala rin ganap sa ano. Wala rin akong mga video-video na na tataka kayo, isa lang ano ko, ulam ko. Kasi, wala sa fridge. Ayoko na lutuin. Natamad na ako. Di ba O F na O F W ang dating? May asawa ka nga pero wala naman dito. Nafe-feel mo na uli yung ano. Nafe-feel mo na uli yung pagod. No, di ba?
Ito yung mga peg na ano eh. Trabaho ka ng trabaho. Uwi ka, gutom. Diba? Konti na lang kanin ko. Ayoko pakabusog guys. Baka mga matagal ako tunawan. Alas eight pa lang naman. Natutulog ako ng ano, ten o'clock. Plenty of time na. Kahapon salad lang kinain ko. Tapos tatlong donut. Takaw. Lagyan ko yan ng ano. Mm. Minarinate ko sa bawang. Ano, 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 soy sauce. Teriyaki. Marinate teriyaki. Tapos may oyster sauce. A bit of, a hint of garlic. Well, isang clove nga na garlic. Buong garlic. Tapos, may ginger. Masarap pala pag may ginger, minarinate mo, no? Mga hocus-pocus lang kasi ito na ano, na food. Tapos ano pa? Salt and pepper, tapos with chili sauce, at chili powder. Pero wala, wala akong masahan ng chili powder. Madali lang siya maluto. I cook it for less than thirty minutes. To be exact, twenty-five. twenty-five minutes. Ano ba? Sa ano? Sa air fryer. Yung matagal lang hindi na ginagamit na air fryer. Ewan ko ba, dalawa-dalawa air fryer dito? Di naman ginagamit. Oh, titingin pa. May camera dyan, for sure. Inaanuhan ako ni husband. Wino-watch. Late ako nagising kanina. Akala ko malilate ako.
So, kailangan ano, hindi ako nakapagpatuyo ng buhok na maayos. Sa work ko na lang ginawa. Mag-dry, mag-dryer ng hair. Mag-dry ng hair. Hmm. Ang aming fridge. Walang laman. Ang laki-laki. Yeah. Ang laki, walang laman yan, guys. Meron pala, pizza, ice cream. Ano lang. May fresh chicken. Ano ba ba? Salad. Ano lang. Papalit na nga ako ng refrigerator. Walang pakinabang. Ang laki-laki, walang laman. Sayang kuryente. Nagreklamo. Kala mo ako nagbabayad. Wala naman. Nagbabayad. Mahal ng kuryente. Pwede cooler lang. Di para masarap yung ano, chicken na may mint sauce. Last but not the least. Ay! Dami namin gan-, ganito. Kasi si husband, pag bumibili ng ano, hindi siya nagluluto ng, hindi siya yung nagmamarinate. Yung mga ready to cook na. Oh, hindi pala ready to cook. Yung lulutuin naman. Diyan, nakalagay sa tin foil. Diba, additional pay. Ano to? Pandagdag ng timbang. Tapos, uh, mahal pa. Hindi na lang siya bumili ng ano, hilaw na baboy. Tapos, i-marinate. Parang tanga, nakikipag-usap na naman ako sa sarili. Oh, hindi pala kayo pala kausap ko lang. Nakakasa. Parang nauumay tuloy ako bigla. Naumay ako bigla. So guys, ano bang pinagkakaabalahan nyo ngayon? Hmm? Summer na sa U K? Sa awa ni Lord, meron na kami sunshine. Uy. Ma, maano na? Mainit-init na? Ano pa ba? Sana mag-last yan ng mga ano, hanggang November. Wish.
Ano guys, matatapos na ako. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking walang sawang kwento-kwento, kwento-kwentang video. Putol pa to, nakakaloka. Maingat kayo lagi dyan, ha? Na aking, sa aking Mami Tess na friend, aking kumare, na si Mami Tess at saka si ano, si Lance. Mars, ano ba? Talagang ginawa mo akong ninang. Sarap mo kurutin. Ngayon, alam niyo na guys. Huwag na kayo makinig ditong video na to. Singilin niyo lagi si Lens. Lagi naman ako sin late magpaano. Magpa... Kayo naman, hindi kayo masabihan ng ano, na magka papalas chatter. Wala talaga pupunta. Ang bihira kayo. Bahala kayo dyan. Gusto niyo sumuporta, suporta. Diba? Saan siya naman? Laging busy. Kailangan kumita ng pera. Salamat sa Team Money dyan. At sino-sino sa team uh, G P F. G P F. At yung mga walang sawang nagsusuporta na hanggang ngayon eh, sumusuporta pa rin. Alam ko dumadaan na lang kayo minsan sa aking ano, aking video. Maraming salamat naman. Appreciate that. Kahit hindi niyo ako nakikita sa aking ano, premiere. <laughs> Paasim ang paasim ah. Hindi talaga, huwag niyo nang gamitin to. Itong mint na to. Mint sauce. Kala ko okay siya sa ano. Eh, di pa suka toyo na lang ah. Umasim tuloy. Maasim na nga to. Ay, lagyan ko pala siya ng lemon. Asim na pala to. Tapos lagyan ko pa ng mint. Umiyak ako bigla. Habang niluluto ko to, ay napakabango. Ang bango-bango. Ang bango-bango niya. Ay, mukha na ako inaantok. Hindi na ako natulog kani kagabi. At late, nagising ako late. Sabi ko, ay! six thirty na. Yan lang naman trabaho ko, mga five minutes. Pag nakakotse, hindi wala ka kaming kotse ngayon. Wala akong kotse ngayon. Kasi, Siya ba wala dito? Anyway, guys, matatapos-tapos na ako. Walang, walang kwenta-kwentang mukbang, no? Maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. Ayan. Ilang beses ko na itong pinakita sa inyo. Tapos magdidrinks na lang tayo na alam niyo na. Pantanggal ng umay. Ayan. Diba? Diyan lang din sa likod. Oh. <gasps> Ang bango ng kamay ko. <sighs> Maganda talaga yung ninanamnam ang pagkain. No? Hindi ko pwede itong gawin sa harapan ng anak ko. <sighs> Mapapagalitan natin siya. Bye, bye, guys! Bye! Bye, guys! Thank you for watching. Ito po ang bonggangcctv nagsasabi, mahalin niyo ako na tunay na hindi ko kayo mabash araw-araw. See ya. Bye!